Muli, isang mapagpalang hapon po sa lahat-lahat. Uh, i-flex lang natin ang ginawa nating pulsiras, ang mutya ng linta o tinatawag natin na linta-lintaan sa dagat. Linta sa sapa o linta sa dagat ay pare-parehas lang ang taglay. Nagtataglay ito na lihis bala at nagbibigay ng kabal sa katawan at kunat. Ito rin ay kaya ka rin depensahan sa mga aksidente o sakuna. Ginagamit rin ito ng iilan-ilan na nakaintindi at nakakaalam sa taglay ng mutya ng linta na pampaswerte, gabay sa pamumuhay, trabaho man, negosyo o karir. Ito ang taglay ng mutya ng linta. Pakita natin yung ano, nagliliwanag po yan. Nilagyan natin ng glow in the dark. Ayan. Nilagyan natin ng glow in the dark. Ito yung glow in the dark, ang purpose po niyan. Kaya ako kinakarga ng glow in the dark para kaakit-akit tingnan. Hindi lang kaakit-akit tingnan ang isang mutya na nag-iilaw. Ito po ay may purpose ang glow in the dark. Ang lahat kasi ng mga mutya na may pangdepensa sa mga black magic o sa mga bad spirit, sa mga tao na may magtangka sa ating buhay, ay umiinit po talaga yan. So kayo, uh, pag uh, kayo po ay nagtatangan ng mga mutya na may kagaya nito na kinargahan ko ng glow in the dark, iinit po yan na nagsisinyales na may mga panganib o may mga kalaban. Hindi naman po yan magliliwanag kapag uh, nakatago lang yan sa braso natin kasi nga ay hindi siya maka-absorb ng energy sa sikat ng araw o sikat ng mga bumbilya o flashlight. Ayun po. Yan yung purpose ng glow in the dark na kinarga natin. Ano? Yun, i-flex natin, lagay natin sa braso natin. Ayun na. Ayan yung itsura niya. Ayan. Ayun. Mapagpalang hapon po sa lahat. God bless po sa atin.